Pasok na tayo mga kainags, ano? Magandang araw, magandang gabi sa inyo kung nasaan man kayo ngayong araw na to. Nako mga kainags, eh, meron akong magandang balita sa inyo, no? Kung napapansin nyo yung mga, mga previous vlogs natin, di ba yung, back, yung background ko, pag nagbablog ako, medyo hindi maaliwala sa ating mga mata, no? Pag nandyan tayo sa may kitchen natin nagbablog, ay may balak na linisin ngayong araw, ayusin at i-organize ngayong araw ng ating bunsong prinsesa. Siguro mamaya pag uwi natin galing sa trabaho, maayos na yun, ano? Nako, eh, may tatapon na rin doon yung mga iba-ibang maraming kalat kasi doon, mga hindi na natin nagagamit eh. Dapat na itapon na hindi maitapon-tapon, pero hopefully this time siguro ay may tatapon na yung mga dapat itapon doon, yung, yung mga pagkain pa doon ng mga matatagal na katulad ng mga pansit na hindi pa rin naluluto hanggang ngayon, siguro mga five years, four years ago na yun. <laughs> Pasok muna tayo sandali lang ha. Hello baby girl. Ay, si Sayon, si Sayon na yun oh. Naghihintay sa labas. Nako, ayan na, nako, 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 yun, naghabulan na. Papasyal pa natin yan. Oh. Ano na ngayon mga kainags, ano? Uh, mag-alas onse na ng gabi. Medyo madilim na. Dito na tayo sa bahay mga kainags, ano? Wow, kita nyo naman, oh. So ito na ang pagbabago. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Ang pagbabago ng ating kitchen, courtesy of ating bunsong prinsesa mga kainags, ano? Ano ba to? Ba? May parang lumuwag, ano? Lumuwag. Actually, may di ba ako naalala nyo, merong table dito na malaki, eh, no? Nawala na yon. So, yung space natin medyo maluwag-luwag na. Pero ito, ito na lang dapat mapalitan natin, eh, no? Ito, mapalitan natin. Ito yung balak na bili ni, bibili ni, bibilhan ni Mahal na Reyna para mapalitan to. Tagal na rin sa atin to. Sampung taon na rin to sa atin, ano? <laughs> Yan. Ito kasi to, dito yung mga lagayan namin ng ano, eh, mga sibuyas, mga kung ano-ano. Yan, pero balak ni Mahal na Reyna. Ito, tingnan ko nga ang laman nito. Hindi ko pa na-check ang laman nito eh. Ah, dito. Wow. Kita nyo naman mga kainags, ano, organize ng bunso natin, ano? Ay nga pala, maraming salamat nga pala sa mga nag-comment, no? Uh, nabanggit ko kasi sa mga previous vlogs natin, sa, ang tawag ko sa sa Gatorade ay energy drink. Ano nga pala to? Uh, uh, fluids quencher. <laughs> Ano ba yun? Yun, uh, parang yun, sa mga na-dehydrate, especially ngayong mainit ang araw, mainit ang panahon. Oh, dito wala pang laman mga kainags, ano? Libre pa. Ano to? Paano ba to? Ito, hindi ko alam kung paano buksan to, baka masira. Ay, hintay lang si, si ano. Paano ba to? Hindi ko alam kung buksan to. Hindi ko pa alam yan. Tingnan natin. Importante, ayos na. Hindi kaya bumagsak to? Baka bumagsak naman to. Hindi naman siguro, no? Basta wag lang natin maglalagyan ng mga mabibigat dito sa taas. Usually dapat na mabibigat na sa baba. Oh, tamang-tama, nauhaw ako. Kailangan ko ng Gatorade. Dito to sa fridge natin. Asan ba? Parang wala na akong ano rito ah. Mga Gatorade ko ah. Ando sa dulo.
Tama-tama, pinawisan ako dun sa pagpapasya natin sa mga aso. O yan, chinecheck na ni Mahal na Reyna, oh. Mahal na Reyna, ano masasabi mo? Okay na, no? So, tuwan-tuwa si Mahal na Reyna, mga kainags. Ano nakitang, <laughs> nabigla rin siya eh. Ano? Chinecheck mo talaga, ha? Ano, ganda na?
Hindi, kala ko ito papalitan natin. Ito na lang pala.
Ay, kala ko ba bibili ka niyan? Di ba bibili ka niyan? Para mapalitan na natin.
Kala ko ito na yun. Parang hindi ito.
Ah, akala mo yan yan. Hindi, ito yan ang bubuksan niyan ganyan, no? Bubuksan natin ganyan, no? Tingnan mo, ma.
Mm-hmm.
Ayan, no?
Mm-hmm.
Oh. Tapos sa ito, sabi ko nga sa inyo kanina, bahala na si Mahal na Reyna dyan.
Asan yung ano? Yung isa?
Alin? Ah, doon na, nilabas niya na. Yung malaking table?
Nilabas na. Oo.
Nilabas niya na yung malaking table. Parang akala ko fridge din to kanina eh. <laughs> Kasi yung taas ng fridge eh.
Parang
Buksan mo yan. Ito hindi ko mabuksan kung paano ba. Paano buksan to?
ayan o.
Ah, ah ganun ba? <laughs> Halatang tanga eh, no? <laughs> Buti na lang hindi ko pinuwersa kanina. Grabe kung pinuwersa ko, no? Sira pala. Ganito pala yun. Itutulak mo lang pala, ipupush mo para bumukas. Ganyan, no? Yun. <laughs> Natawa sa sa katangahan eh. Kaingotan eh. Yun pala yun. Ito, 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 isa. Subukan natin ito isa. Ayun, ganun pala yun. Mabira. Mabira. Baklas ako ng baklas eh, no? Palibasay na sanay tayo sa mga second hand, yung mga lumang ano, old style eh, no? <laughs> Buti na lang, tinuruan, tinuruan tayo ni Mahal na Reyna kung paano eh, no? Ang bihira. <laughs> Tapos by the way, sa labas kanina, medyo nararamdaman ko na yung mga kagat-kagat ng lamok na mga kainis. Ano, dumadami ng lamok ngayon. Nako. Ano bang dala ni Mahal na Reyna ng ulam? May ulam din dala si Mahal na Reyna. Nako, chicken. Nako, tama-tama, nagugutom ako. Yung pala yun. <laughs> Tuwan-tuwa eh, no?
Kanina pa ako nag-out eh.
Oh. Ha?
Tumambay lang kami dyan sa park.
Saan kayo tumambay?
Sa park.
Sino, sino kasama mo?
Si yung hipag, yung pinsan ni Isaac.
Ah, ano ginawa niyo dyan?
Wala, doon sa park, sa kids ano. Wala lang, duyan-duyan.
Duyan-duyan. Ah, kasi ano, ano pa eh. Kasi ano, ano, no, maliwanag pa eh, no? O, parang ako rin, pinasyal natin yung mga aso. Pinasyal ko yung mga aso pala, ma. Yan, tumambay daw pala sila doon sa park, sila Mahal na Reyna. Kasi pagka galing mo sa trabaho, nag-out ka, ng mga last G's, ganyan mga kainags, nako eh, talagang magyayaya ang sarili mo na mamasyal muna, na wag muna umuwi. Kasi nga maliwanag pang panahon. Yan, ako, lumi- lumiwanag talaga. Grabe, no? Pero yun na lang, yun na lang talaga ang pangit nun eh. After ten years, sa hopefully mapalitan natin. Hopefully.
Ito palitan, ano ka na lang. Pwede namang ano ang titakpan.
Yeah. Ano tatakpan?
Ito, pinturahan ng white.
Hindi, palitan mo na yan. Bihira ka naman, magtitipid ka naman, tatrabaho ka pa.
Eh wala! Wala nga eh.
Ano wala? Huwag mo sabihin wala tayong pera pambili.
Pinturahan. Wala na talaga.
Tiyan mo, wala kang ano.
Ah, ano wala? Tapos si... Hindi kasi ang, ang,
Hindi, dapat ibalik yung isa. Yung isang mahabang gano'n.
hindi na kasi mal, ano yun eh, malapad. Kasi kung ganito lang.
Eh, wala patungan dito. Wala nang patungan dyan.
Ha? Hindi, baka meron pa siya. Meron pa siya isang hindi nabubuksan dyan eh. Meron pa siyang hindi nabubuksan doon eh. Na isang ano, baka yun yun.
Hindi, wala yun.
Ha? Meron yan. Eh tapos ito, sabi nila, lagyan ko daw ng ano, ng cover. Bali yung cover nung nasa kabila, ilalagay natin dito para yung nasa kabila ang bukas. At doon nila ilalagay ang sapatos nila. O, kita nyo mga kainags, ano? Nako, galing na talaga ng bunsong prinsesa natin, no? Siya na rin ang nag, ano, no, no? Design-design ng mga ganyan, no? O, di ba? Bagong pintura. Dito tayo. Nako! Eto na naman at nakaabang na naman sa pagkain yung isa.
Ang pintura.
Ayan, no? Ha? Ayun yung isa yun, no? Kakain lang ng isa yun. Ayun yung isa nakahilata. Ayan, si Saya. <laughs> Tuwan-tuwa, ayan, no? Pag nakikita si Mahal na Reyna nito, tuwan-tuwa, ayan, ano, ano. Kung nakapasyal na kami niya, nakapasyal na kami ni Saya, ano. Kabango-bango lang, ano, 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 ano. Ganda-ganda ng baby boy, baby girl ko talaga si Saya. Oh. Ano mga kinis, ano, mas maganda na siya ngayon, ano, kumpara nung mga nakaraang, di ba, yung mga napapanood yung vlog natin, yung background natin.
Hmm.
Ngayon, eh, kahit papaano ngayon, eh, gumaganda-ganda na. O, di ba? Mas maganda yung lumuwag. Tapos yun nga, uh, siguro ganyan din kataas para, di ba, divider. Uh, nandyan yung oven, nandyan yung, yung microwave, di ba? Pataas din na ganun.
Wala na.
Pwede, pwede. Tingnan natin, tingnan natin. Sa day off, pag tumingin si Mahal na Reyna ng ano, cabinet na ganyan. Ano? Ano? Actually, meron nang nakita si Mahal na Reyna nung pumunta tayo sa The Bricks. Kaya lang dalawang isip.
Sure up yan eh.
Shurak ba yon?
Oo.
Oy. Meron din tayo makikita doon, magtingin-tingin lang tayo. Ano? Ano? Saya ako dyan.
IKEA. Sa IKEA marami.
IKEA? Layo kasi nung IKEA, nasa ano pa eh. Saan ba yon? Layo kasi nung IKEA rito mga kainags. Ano? Siguro it takes one hour bago tayo makarating sa IKEA magmula sa bahay natin. Meron dito The Jysk, kaya lang nagsara na. Nagsara. Wala na.
Yes, tapos na lang.
Jysk. Dati ang tawag ko doon G Y S K eh.
Wala bang ano?
Oh, pero sarap talaga tingnan eh, no?
Magkano yung juice?
Yan, si Mahal na Reyna. Oh. Tingnan nyo mga kainags, hindi maka-move on hanggang ngayon ah. Ano, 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 ha? Ay, naku, ang cute, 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 cute. Naku, sarap ng kain ni Mahal na Reyna, oh. Ako, ayan, oh. Ayan na yung langaw, meron ng langaw, ayan, oh. Naku po, may nakapasok na. Kailangan kuryentehin natin yan, mama. Dali kunin ko yung kuryente, meron tayong pang kuryente rito. Eh. Andito, tagal na natin kuryente to eh. Siguro, pang-apat na taon na to. Saan ba ito? Ito, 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 ito.
Huli ka. Naku, nakalagpas. Ayan o, may, may kuryente, may ano siya, may battery pa. Hanapin ko muna ha. Ayun, yun, yun, sandali. Ayan, huli na natin mga kainags. Ayan o. Kuryente na yung langaw. Oh. Diba, mabisa. Ayan o, ayan o. Oh. Oh, oh. Kita niyo, ano? Oh. Silya elektrika na siya. Oh. Ayos. Pero kailangan na rin natin palitan yung battery nito kasi mula nung nabili natin to sa Dollarama, hindi pa napapalitan ng battery nito eh. Pero mabisa pa rin eh. Ayan o. Ayos. Tamang-tama. Habang kumakain si Mahal na Reyna, kakain na rin ako. Ano? Alis ka na dyan, Saya. Para makakain na si Papa Inags mo. Ayan. Ayos. Sabay natin si Mahal na Reyna kumain. Hmm. Yun o. Kabila. Hmm. Malambing kong aso. Yan. So, sabi ko ano nakarang ano natin. Vlog. Ito na lang yung papalitan natin, ano. Hopefully. Hopefully. Kunin muna natin yung kape natin. Hopefully, mapalitan. Yan. Magandang araw, magandang gabi sa inyo mga kainags kung nasaan man kayong araw na to. At ang ating panahon ngayon ay medyo, ayan, oh, medyo lumabas na si Haring Araw, ano. Kasi kanina medyo makulimlim eh. Tamang-tama, yung mga kahoy natin na maputol-putol doon, bala ko na rin i-dispatch yan ngayong araw na to, ano. Ngayong araw na to. Hopefully. <laughs> Lagi may hopefully, no? Hindi, parang hindi sigurado, no? <laughs> Pero bawasan natin yon kasi uh, baka hindi natin alam kung ano na, kung ano na yung mga nandoon sa ilalim ng mga puno na yun, ano? Mahirap na. Baka mamaya may mga ano, ano, ano mga hayop na nakatago na doon, di ba? Ano, ikaw? Ano na naman yung baby ko, napakalambing na. Inunahan mo naman ako sa upuan dyan. Ha? Hmm? Hmm? Nako, tsaka magka-canvas-canvas din tayo ng ano, ng cabinet dyan. Uh, pinapakanvas tayo ni Mahal na Reyna maghanap-hanap daw ako. Kung may makikita ako, pipicturan ko, tapos papakita ko sa kanya. Pag approve sa kanya, pwede. Pero depende pa rin daw yan sa presyo. <laughs> Yan. Sa price. Lagi meron depende, syempre. Maghintay tayo na makakita natin ng perfect, perfect na cabinet at perfect price para sa ating budget. Yan. <laughs> Wow, maliwanag po. Alas diyes na ng gabi, ano? Yan, oh, alas diyes na ng gabi ngayon, mga kainags, ano, pero maliwanag pa. Oh, kita nyo, may ilaw na yun, oh, mga poste. Oh, medyo, <laughs> medyo mahangin ngayon, mga kainags, ano? <laughs> Yan. Magandang araw, magandang gabi kung nasaan man kayo ngayong araw na to. At hindi magandang mukhang, mukhang hindi magandang araw ngayon kasi malakas ang hangin, pambihira. Lumabas lang ako, bigla na lumabas ang hangin. Ay, by the way, maraming maraming salamat nga po pala sa mga nanood uh, sa vlog natin kahapon, ano, doon sa barbecue time, kasama natin ang ating family. Yan, ako napakasayang, napakasayang uh, bonding with family. Thank you very much. At maraming maraming nag-comment na dalas-dalasan daw natin yung paggawa ng vlog kasama ang family natin. So maraming maraming salamat po sa inyo. Thank you very much. Ang um, problema po kasi eh, yung time natin, ano, yung kasama, yung time natin na makasama natin yung ating family kasi syempre alam niyo naman, yung ating uh, panganay na anak eh hindi na nakatira dito sa bahay natin. Nakatira na siya sa iba. Yan. Kumbaga siya ay tumatayo na sa, siya sa kanyang sariling mga paa at hinaharap na ang hamon ng buhay dito sa Canada. Yan. <laughs> Siyempre hayaan na natin siyang uh, uh, lumakad patungo sa kanyang mga pangarap, mga kainags, ano. Siyempre kailangan yan, kailangan yan para matuto siyang tumayo sa kanyang mga paa. Yan, yung bunsong prinsesa na lang natin yung uh, nandito sa nakasama natin sa bahay. Ay, by the way, mga kainags, ano? Nako, eh, narinig ko kanina, merong planong uh, gawin na ng ating bunsong prinsesa yung ating proyekto, yung proyekto, yung pro- project niya rito sa kusina natin, di ba? Ginawa niya na yung project niya doon sa salas natin. Ano, mukhang natapos na yung kanyang mga project sa salas. Konting linis na lang yung salas natin, ano? Tapos ngayon, dito naman sa kitchen yung kanyang bibirahin daw mamaya. Nako, eh sigurado, katakot-takot na linisan yun kasi marami na kami mga gamit sa kusina namin eh. Dito yung kusina natin, ito yung kusina natin, ano? Yan yung kusina natin. Na marami ng mga abubot, mga gamit na hindi na, ano, na hindi na nagagamit, mga kainags, ano. Kumbaga eh, nandun na lang, stock na lang. Sabi niya, tatanggalin niya na raw lahat ng dapat tanggalin, yung mga hindi na kailangan, yung mga hindi na nagagamit ay dapat nang itapon. Kalain mo nga naman. Talaga naman yung bunsong prinsesa natin nagpapakitang gilas talaga sa atin, ano, pambihira. Which is good naman, mga kainags, ano, dahil syempre, <laughs> well, hindi na tayo yung gagawa nun, siya na. Diba? So yung bunsong prinsesa natin talagang manang-mana sa mama niya yan eh. Masinop sa bahay. <laughs> Eh yung hari, yung mahal na hari. <laughs> Walang kwenta yun. Yung <laughs> ang bihira, lakas ng hangin ah. Mukhang hindi sumasang-ayon sa akin yung hangin ah. Yan, kaya nag-microphone tayo, no? Sana maganda yung audio natin. Whew, ang bihira. So tara mga kainags, no? Papasok muna ako at ako ay talaga namang... Pero parang gusto ko lumabas talaga eh. Ito yung hangin na hindi man naman masyadong malamig, mga kainags. Ang hangin na malamig na parang umakyat ka lang sa Tagaytay, parang umakyat ka lang sa Baguio. Parang ganun lang. Naku po, Diyos ko po, Panginoon, baka makatapak ako ng mga ginto ng mga aso rito, delikado ah. <laughs> Oy, by the way, yung nga pala, no? Meron nga pala nag-comment kahapon. Uh, naalala nyo ba yun? Yung uh, nag-barbecue tayo dyan. Paypay ako ng paypay. Oo nga pala, ba't di ko naisip yun? Meron nag-comment, sabi, ba't hindi mo ginamit yung maliit mong ano, air blower? To, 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 to.
To, sabi, ba't hindi mo ginamit yan? Eh, meron kang ganyan. Oo nga, no, nawala sa isip ko. Pasensya na, no? Pero next time, pag nag, uh, nagpabaga tayo ng, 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 ano, ng charcoal or ng uling, gagamitin ko to. Pero mukhang hindi na rin natin magagamit to. Gawa nga ng na-discover namin, ayos pa pala yung ating, uh, ating uh, barbecue grill, mga kainags, ano? Ito ayos pa pala to. Mabuti na lang, tinesting ni Mahal na Reyna. Kasi akala ko talaga, sa totoo lang, akala ko sira na to eh. Kasi apat na taon na namin hindi nagagamit yata to, no? Since na nag-vlog ako, wala na. Since sa uh, twenty twenty-one, hindi na namin nagamit to. Pero nung tinestingan ni Mahal na Reyna, wow, gumana pa. Pati yung tangke niya, meron pang ano, no? May gas pa. Ay, gas ba tawag doon? May, meron pang laman. Ayan. So ito na lang yung papalitan natin. Ang tawag dito, ano ba tawag dito? Uh, fire, fire plate? Para yung apoy hindi diretso sa niluluto natin, ano? Nandyan lang siya. Tapos parang heat lang yung magluluto sa ano, sa niluluto, binabarbecue natin. So hanapan natin ng ano yan, heat, fire, fire heater, fire heat plate, ganun. So maraming salamat sa comment. Nako po, lalamig na ako. <laughs> Bihira. Nako, ito nga pala yung mga basura natin ngayon, mga kainis. Ang dami natin basura ngayon eh. Ito yung mga itatapon natin sa ano, no? Sa darating na kuhaan ng basura, gawa nga ng mga bagong biling ng ating uh, bunsong prinsesa. Yung mga gamit, yun yung karton. Tatapon natin yan. Hello, baby girl. How's my lambing-lambing baby girl? Ano, diyan ka lang? Tara, let's go. Pasok tayo mga kainags, ano? Nako. Lakas ng hangin, grabe. Pop, yung coffee muna natin, ano? So, nung nakaraan kasi, di ba mga kainags, eh, ito yung inayos niya, no? Ni Bunsong Prinsesa. Tapos, uh, uh, nabanggit niya sa akin, nung, ah, nabanggit sa akin ni Mahal na Reyna, nag-usap daw sila ng Bunsong Prinsesa. Ito naman daw, yung mga laman naman daw nito, tsaka nito, yan, oh, yung mga laman yan. Hindi ko na ipapakita sa inyo kasi medyo magulo, no? Tsaka, yung mga nandito, mga laman yan, ay aayusin niya raw. Aayusin niya. I-organize niya raw. So, pasaka ko na sa inyo ipapakita pag na-organize na at na pag nangyari na. Kasi ngayon medyo talaga namang hindi ko pwedeng pakita ng hindi maganda sa mata. Yan. <laughs> Nakakatuwa naman, ano. So, pag day off si, pang, si, si Bunsong Prinsesa, ito yung mga ginagawa niya. Ito yung pinagkakaabalahan niya ngayon. Diba? Buti naman, ano? Maganda yung kanyang uh, uh, pinagkakaabalahan. So, pero tingnan nyo naman. Ay, naku, kitang-kita yung alang-alam mo. Ikaw na naman. O, diba? Ganda, no? Ah. Oh, nandito na pala si Mahal na Reyna. Mahal na Reyna. Halika na nga rito. Mahalikan kita. Mag-good morning, mag-good morning kiss muna ako sa'yo. Halika muna. Nahiya na naman sa camera to. Sige, sandali lang muna. Bagong gising, sandali lang mga kainags, ha. Pa-warm up muna natin siya.
Uy, coffee ko pala. Oo nga pala. Yan. So, syempre, nakakiss na ako kay Mahal na Reyna, mga kainags. Censored eh. Aray! <laughs>
Ah.
Mamaya tayo mag-vlog. Sandali lang at uh, magtatapon muna tayo ng basura, mga kainags. Inutusan tayo ni Mahal na Reyna. Sandali lang ah. Masama yung nababati ko si Mahal na Reyna. Pag nababati ko yun, lagi ako inuutusan eh. <laughs> Tang tapon lang natin to. Nako, madadagdagan na naman yung mga mga ano natin dito, eh, no? Mga basura. Lagay natin dito. Mga ano, mga recycle. Yan. Hindi, lagay natin dito at baka wala makadaan. Dito na lang. Yan. Sana wala na ipag-utos si Mahal na Reyna, no? <laughs> Hindi. Hanggat meron nakikitang dapat itapon sa loob ng bahay yan. Sasabihin sa akin yan, utos sa akin yan. <laughs> Sundin na lang natin pagka inutusan tayo. Mabuti na sa washroom. Ano na?
Bibili siya ng mirror sa hallway.
May bibili pang pintura?
Saka salamin
Tsaka salamin?
sa hallway.
Ba, talagang todo pakitang gilas ang bunsong prinsesa natin ngayon. Ang dami pa pala, hindi pa pala tapos, ano? Bibili daw ng salamin para sa hallway. Meron ba tayong hallway dito?
Hindi ko alam saan ba yung hallway.
Hindi, dito yun, dito yun. Hindi ko alam eh.
O yun.
Bahala na siya dyan.
Eh, dito nga yun.
Ayan na yan. Tapos, ah...
Eh, binasag kasi ni ano, binasag ni Saya na nakaraan.
Uh, ah, yung aso natin. Kasi may salamin dito sa hallway daw namin. Hallway na, munting hallway na maliit. Yung mga aso naghaharutan. Ayan yung mga aso natin. Ayan yung mga aso natin.
Wala akong sinirang gamit.
Naghaharutan. Ay di, tin tinamaan. Basak, basag. Buti na lang eh. Ha, anyway. So, importante niyan. Kahit pa paano, maayos, umaayos. Nagiging maayos yung ating uh, munting palasyo. Yan. Diba? Sandali lang, di pa nga ako nakakain. <laughs> Di pa ako nakakapagkape. Ah, tapon nga uli natin to. Naka isang higop na kape pa lang ako eh.
Ano pala to? Sa wall siguro.
Alin?
Dito nakikita ko.
Ah, meron dyan, meron dyan. It, ididikit niya.
Ano ba itong
Ah, dyan siguro nga yan. Dyan. Mga picture, ano siguro, mga picture, uh, lagayan ng picture, no, mga kainags na yan. O, diba? Kahit pa paano yung ano natin, maayos na yun. Dito yung harapan natin, ano. Ganda na tingnan. O, ito pa yung mga, ito pa yung mga gamit niya. Nandiyan pa, kaya magulo pa.
Hindi pa tapos na pintura.
Oh, hindi pa tapos ang pintura. Ito yung mga anak natin dati, oh, mga anak namin, mga prinsesita namin, oh. Yan yung bunsong prinsesa natin, ng bata, oh. <laughs> Para uh, four years old. Oh, yung panganay natin. Oh, ito na silang dalawa, oh. Ayan, oh. Naku, yung bunso natin. Yan. Oh, ito siya. Ito sila, oh. Yan. Yung bunso natin. Tapos yung panganay natin, magsi seven years old na nito, eh. Oh. six years old pa lang siya nito, eh. Ayan. Oh, ayan, oh. Mga bata pa. Nakakamiss, no? Nung mga bata pa sila.
Kaya kawawa.
Ha? Bakit? Ba't kawawa yung
Hingi pa ng trenta sa akin isang araw.
<laughs> yung panganay na prinsesa mo?
Panay lang.
Panay, humingi ng trenta, bakit? Wala na raw.
Wala raw, wala raw siyang pera sa checking account niya.
Oh.
Para ika mo to one hundred, putya na yan.
<laughs> Huwag ko maniwala ron. Style lang nun. Panggasolina. <laughs> Ano na? Ah, tapon nga muna natin tong mga pinapatapon ni Mahal na Reyna. Matatagal na to eh. Na hindi natin naluto ng mga pansit. Tapon na. Pinatapon ng... <clears throat> Dito na talaga tapon. Tanggalin ko muna yung plastic mga kainags. Sandali lang ah. Ma, wala kang pag-uutos? Wala ka na pag-uutos? Ha? Wala ka na pag-uutos? Mabuti naman, wala ka na pag-uutos. Hmm. Wala ka na pag-uutos? Ay, salamat naman, wala na pag-uutos. Aalis na si Mahal na Reyna. Ha, makakalibre na tayo. I'm free man. Yan. <laughs> Ma! Ma, I love you. Yan. Kumaway. Ayos, ayos, ayos. <laughs> So mga kainags, ano, hanggang dito na yung vlog ko. Maraming maraming salamat. At sa susunod ng mga vlogs natin, ipapakita ko sa inyo yung improvement ng ating kitchen. So, hanggang sa muli.